Ellen Adarna, ibinunyag ang katotohanan sa usapin ng hiwalayan nila ni Derek Ramsey. At dito nagsimula ang mas malalim na intriga. Matagal nang usap-usapan sa social media na nagkakalabuan na raw ang celebrity couple. Marami ang nakapansin na tila hindi na sila nag-i-interact online at mas lalo pang umingay ang spekulasyon nang magpunta si Derek sa Bali, Indonesia nang mag-isa para sumailalim sa Kaminoken, isang self-improvement program. Ang simpleng biyahe ay naging dahilan para isipin ng netizens na baka may malalim na problema na ang mag-asawa. Hindi pa dyan natapos ang haka-haka. May mga lumabas pang report na ilang buwan na raw nilayasan ni Ellen si Derek, bagay na ikinagulat ng kanilang mga tagahanga. Ang dating matamis na love story na minsang itinuring na modernong fairy tale ay bigla na lamang nabahiran ng duda at tanong. At tulad ng inaasahan, mabilis kumalat ang balita, lalo na sa mga showbiz pages at fan groups na laging nakaabang sa mga galaw ng mag-asawa. Ngunit nitong mga nakaraang araw, nagsalita na si Ellen at ibinunyag ang panig niya. Sa kanyang Instagram story, nagpost siya ng screenshot bilang ebidensya na naka-follow pa rin siya sa account ng asawa. Bungad pa niya, "Tigilan niyo na kami! Ha! Dami na fake news, ekeklavo!" Dinugtungan pa niya ng, "So, I never unfollowed my husband, ever." Para kay Ellen, malinaw ang punto. Hindi siya kailanman nag-unfollow kay Derek. Ipinaliwanag din niya na hindi niya alam kung bakit tila may problema ang kanyang Instagram. Kapag hinahanap daw niya ang pangalan ng kanyang asawa, lumalabas na naka-follow siya, pero sa kanyang following list ay hindi nakikita ang pangalan ni Derek. "Ano ba talaga? Ako rin nalito na ko, lol," dagdag pa niya, sabay tawa sa tila kalituhan. Kung si Ellen ay diretsong nagsalita, mas matindi ang naging pahayag ni Derek. Sa isang post, hinamon niya ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon. Ang sabi niya, "Showbiz life, stop spreading lies about my family. Lily is my daughter and Ellen is a loyal wife. I don't know how you can sleep at night spreading lies like this." Hindi lang niya itinanggi ang issue, kundi ipinakita rin niya ang kanyang depensa sa kanyang asawa at sa kanilang anak. Kung tutuusin, hindi ito ang unang beses na nasangkot ang dalawa sa ganitong klase ng chismis.
Mula nang ikasal sila noong 2021, marami na ang nakabantay at laging naghahanap ng butas sa kanilang relasyon. Ang pagiging outspoken at prangka ni Ellen ay palaging nagiging dahilan kung bakit madaling bigyan ng kulay ang kanyang mga sinasabi at ginagawa online. Samantala, si Derek naman ay kilalang vocal at protektado sa kanyang pamilya, kaya hindi na nakapagtataka na mabilis niyang harapin ang ganitong klase ng intriga. Ngunit sa kabila ng kanilang pagtanggi, patuloy na may mga netizens na hindi kumbinsido. May ilan na nagsasabing ang sunod-sunod na cryptic posts ni Ellen nitong mga nakaraang linggo tungkol sa pagiging isang ina, sa zodiac sign niyang Aries, at sa pangangailangan ng isang babae ng emotional security ay tila may pinapahiwatig. Dagdag pa rito, ang koneksyon nila sa wellness coach na si Nasser Kazi mula Bali ay lalong pinasok ng kulay ng publiko. Para sa iba, lahat ng piraso ay tila kumukumpirma sa hiwalayan. Para naman sa iba, masyado lang nagiging malikot ang imahinasyon ng mga tao. Kung susuriin, malinaw ang punto ng mag-asawa. Para sa kanila, wala silang tinatago at buo pa rin ang kanilang pagsasama. Ang problema, kapag celebrity ka, hindi mo kontrolado ang isip ng publiko. Minsan, kahit anong paliwanag ang ibigay mo, may mga maniniwala pa rin sa chismis kaysa sa katotohanan. Sa kaso nina Ellen at Derek, kahit ilang ulit na nilang itinanggi, patuloy pa ring may nagbubuo ng sariling interpretasyon. Ang tanong daw ngayon, maniniwala ba ang publiko sa mga pahayag nina Ellen at Derek o mas pipiliin nilang kumapit sa mga chismis na mas nakakaaliw pakinggan? Sa dulo, isa lang ang malinaw. Hindi pa rin natatapos ang interes ng lahat sa love story ng mag-asawang ito. At habang hindi sila bumabalik sa kanilang dating pagiging sweet at visible online, asahan na magpapatuloy ang mga espekulasyon. Ellen Adarna mismo ang nagsabi, tigilan na sila sa mga fake news. Ngunit sa showbiz, minsan mas mabilis kumalat ang intriga kaysa sa totoong kwento. Sa bawat post at bawat salita, may bagong interpretasyon at may bagong abangan. Kaya para sa mga netizens na walang sawang sumusubaybay, nakasalalay sa kanila kung tatanggapin nila ang pahayag ng mag-asawa bilang katotohanan o hihintayin pa nilang may sumabog na bagong issue.